Ayan, what's up madlang people? Ayan guys, ayan, stop over muna kami dito sa Tiaong, Quezon at kakain daw kami ng mami kasi kakain din yung driver ng AB Liner. Mega love shout out po, AB Liner Incorporation. Ayan po yung bus na sinakyan namin guys, papuntang Quezon Province. Ayan, pinasok ko na. Nakita ko andun yung tatlo kong kapatid na si Maribit Trinidad at si Marlon Penton at Michael Penton. Ayan, yun, nag-order na pala sila ng mami, tinitira na. Ako pala hindi ba't naiiwanan. Ayan, ayan, binidyo ko muna yung place nila. Maganda, pero maganda rin yung bayad. Ayan yung mami in order. Ayan, lalantakan ko na ng sili. Ayan, tingin-tingin sa magandang place dyan sa ano. Ayan, kalamansi. Ayan. Ayan, mga insan. Ayan, ayan pa. Ayan, ayan, ayan. Hinalo-halo at minikos-mikos ko na yan yung mga insan. Ayan. At lalantakan na natin yan. Ayan, paminta pa. At may bawang pa yan guys. Ayan mga insan. Oh yeah. Ayan na po. Ayan na po yung ating ano, mami na Batangas daw ko no. Alright, ayan. Yari na. Et, et, et na. Oh yeah. Ayan guys, ayan oh. Mega love shout out po my team Georgina, Bossing Georgina. Mega love love shout out po. And Ma'am Iris Franco, ang aming sponsor, mega love shout out po. And Nanay Melda, mega love shout out sa buong team. Mega love love shout out po. Ayan po guys, ang aking mami tingin ano. Ayan. Mainit-init pa si mami. Yan po ay isang order is 100. 100 po na yan. Kaya nagulat kami. Pagbayad ni kuya, yung sa 500, 100 na lang ang sukli. Nagulat siya doon. Wala nang nagawa kasi nakakain na kami. Alright. Ayan guys, maraming maraming pong salamat sa panonood po ng aking munting video. Ayan, sige, kain pa. Kasi mahaba pang oras ang babiyahe namin. Bali, ano pa, 4 hours pa. 4 na oras pa papuntang Quezon Province. Kaya nilagyan ko na, lalantakan muna namin yung mami. Yan guys, yes. Mami mami muna kasi may mahirap na bumiyahe pag busog na busog. Baka mamaya yari tayo nito. Kaya mami mami muna dyan. Oh yeah. Ayan na po yan. Medyo malalapit na tayong matapos. Ayan. Ayan mga insan.
Ayan, sige. Banat pa, Totoy. Tira. At para mamaya pag ano, tulog ulit sa bus. Oh yeah. Ayan. Mega love shout out po sa inyo dyan at tayo magkakain muna ng mami, mami, mami na 100 pesos. Isang ano po yan, isang mangkok yan. Isang mangkok na po yan. Pero hindi naman siya, ano, medyo maliit lang kaya lugi din, nagulat kami. Ayan guys. Ayan. Maraming maraming po salamat po sa panonood sa aking munting premiere. Oh yeah. Ayan na po guys. At mamaya po ay ano na, pakita ko yung pwesto nila. Ayan po yung kanilang ano, Batangas Eatery. Ayan po yun, no. Sa Costabos to Batangas Special Bulalo, Ginataang Kalabaw, etc. etc. Ayan po ang kanilang mabibili. Ayan. Costabos Eatery. Ayan. At nag-video-video muna po ako dyan sa may labas ng kanilang ano, pwesto. Ayan, medyo madilim-dilim pa yan guys. Oh yeah. Ayan. Ayan na po guys. Ayan na po yung ano nila place. Ayan. Ayan po yung aming bus na sinakyan. EB Liner. Mega love shout out po dyan. At yan po. Ayan ang aking video na ano. Ayan, si Totoy. Nagpa ano-ano pa. Oh, ayan na po si Totoy. Ayan, yan. Yan, medyo pagod pa. Charot! Oh yeah! At yun ay puyat lang po yan. Kasi ilang tulog lang sa bus. Eh, nakatulog lang pero hindi masyadong ano kasi malamig po eh. Malamig na kasi malamig na rin po dito sa probinsya. Ayan. Ayan guys. At abang-abang na lang po ang papunta sa amin. Oh yeah! Eto na guys, ayun papunta sa amin. Nakababa na tayo ng bus niyan kaya ano na tayo niyan. Papunta na kami na ano namin talaga place no sa aming lugar. Ayan na po guys yung aming daan papunta dun sa barangay namin, sa Barangay Bantigue, Pagbilao, Quezon. Oh yeah, let's go!
Hello guys, andito na kami sa ano namin, barangay namin. Andito rin po kami sa bahay namin. Hindi po yung bahay namin, medyo malaki. Andun po sa looban. Ayan po, mega love shout out po, my team Georgina ulit. Sa lahat-lahat po dyan, mega love shout out po. Mami Husky Edna, mega love love shout out po. Ma'am Marian DC, Kuya Lauro Trinidad, Lodi Boss Noy, and Madam Liz Ann. Team Zombie, mega love shout out po. Sir Merel and Madam Violi. Sa lahat po ng Team Zombie, mega love shout out po. Ayan guys, papunta na kami sa bahay namin. Ayan. Ayan guys. Ayan, shout out po sa inyo. Thank you, thank you. And sa lahat-lahat po nanonood dito, maraming po salamat. Ayan po yung bahay namin. Ayan, bahay ni Mama. Ayan si Bayaw. Ayan. Alright, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming po salamat. Kuya Rene, shout out sa iyo, Kuya Rene. Mega love shout out. Ayan po yung bahay ng aking nanay. Ayan po, hanggang dito na lang po. Bye-bye!